Bayawak ang dumaan. Isang mapagpalang araw po pala sa ating lahat guys, sa Dudong ko, video ko. Kumusta, kumusta po kayong lahat, ha? Sana nasa mabuti kayong kalagayan guys. Nandito pala tayo sa bundok ngayon at masukal na lugar, ayan. So ngayon guys, nandito po tayo kasi ano, maggawa ulit tayo ng trap sa manatad guys. So part 2 to guys, kasi yung unang upload natin hindi masyadong maganda. Kaya gawin ko ulit. 10 lahat yung gagawin natin ngayong araw. Tingnan natin kung ilan yung mahuli natin sa 10 na bitag o trap na gagawin natin. Ganun pa rin guys, huwag nyo sanang kalimutan na mag-subscribe sa channel ko. Makikita nyo yung subscribe button dyan sa baba nitong video na to. So tara, let's go. Guys, nandito na po tayo sa area guys. At siyempre nakakita na po ako ng bakas o daanan nila. Nalaman natin kasi malinis. So, pakita ko po sa inyo guys. Mapansin nyo, ayan o. Ayan. Oh, di ba malinis yan? Ayan. So ibig sabihin yan guys, may nagpunta dito para maghanap ng ano, pagkain. Let's start. Yan guys, first trap natin guys, ayan o. Tapos na yan guys. So punta tayo sa next trap natin guys na gagawin. Hanap ulit tayo ng area. Ayun guys, nakakita ulit tayo ng magandang area guys na pwede natin paglagyan ng trap natin. Ito yung paborito ng ano, ito mga bakas to ng ano, manatad guys. Nilinisan nila yung ano, hinahanapan nila ng pagkain para malinis na yung daanan nila guys.
Ay, nakikita ulit tayo ng area guys na pwede natin paglagyan ng trap guys. So pang siyam at pang 10 yung gagawin natin guys. Hindi ko na ipakita yung ibang trap kasi paulit-ulit lang naman yung ginagawa natin guys. So, pang siyam to na trap natin. Natapos na yung ikasyam na trap natin guys. Papunta tayo sa ika-10 at last na gagawin natin na trap guys. So tara, let's go. Yan guys, dito natin ilagay yung ika-10 o last nating trap na ikabit na trap guys. Yung ika-9 ay nandun. Dun sa baba. Masyadong malapit lang sila. Yan guys, natapos na yung ika-10 at huling trap natin na kinabit guys. So antay-antay na lang po tayo. Mga 4 na oras guys, update natin to. Balikan natin kung may huli ba tayo o wala. So abangan natin guys.
1 minute 37 seconds later.
Ayun guys, natapos na yung hinintay natin na oras. Update natin yung trap natin sa manatad kung meron ba tayong huli guys. So sana meron. Tara, let's go. May huli tayo guys ah. Ayun guys, sumabit guys oh. Yun. Ayun guys. Ayun. Meron na tayong huli guys. Yan, huli. Ayan oh. Yung huli natin. Ayan, so mayroon pa tayong ano, siyam na titingnan. Punta na tayo sa pangalawang trap natin guys. Sinama ko si Bayaw kasi ano, wala maghawak ng yung huli natin guys. Nabayaw? May huli daw guys. May huli. Yan si Bayaw guys. No? Bayaw ko. Tawa ng kapatid ko. Shout out. Yan yung pangalawang huli guys. Yan o. Ha? Hey Bayaw. Ayan guys. Kahuli. Ayan guys, pangalawang huli guys. Pakita yung isa Bayaw. Pakita yung isa. Yan. Yan, dalawa na. Ayan. Parang wala.
Yan guys. Yan. Walang dumaan guys. So punta tayo sa ibang trap. Yung pang-apat natin. Yan oh. Kinain ng ano. Di ko alam kung ano kumain yan. Tiil na lang yung natira. Tsaka puwit. Ayan oh. Di natin naabutan. Kasi umaga pa tayo nag ano. Pag-update natin, ito lang na datnan natin. Mag-alas 5 na. Ayan oh. Yung araw. Palubog na. At ngayon oh. Kanina pa to guys. Ayan, di ko alam kung anong kumain ito. Daanan ng bayawak yung trap na ika-anim natin. Oo, ayan oh. Tingnan natin guys. Ayan guys oh. Nakahuli ng bayawak guys. Nadaanan ng bayawak guys. Ayan siya guys oh. Pang-anim natin. Ayan oh. Bayawak ang dumaan. Pang-ibon yung trap natin guys. Nakahuli ng <laughs> ano, bayawak. Ayan siya oh. Nakahuli ng ano, bayawak. Grabe, tapang. Mangagat. Eh, masyadong malaki guys, yan oh. Yan oh. Ayan. Nadaan siguro niya dyan. Grabe guys, hindi ako makapaniwala na yung trap natin na ginawa, pang ibon lang to, pang manatad. Pero ito, nakahuli tayo ng bayawak.